So tayo ay narito ngayon sa may Jericho. Alam niyo ba kung magkano yan, oh? 10. Ang dami na. 10 lang. Ang dami. Ang mura. Mas mura dito. Tapos 7 lang ang kilo. Ang mura ng mangga, everyone. Hindi ko kinaya yung mga... Tapos yung saging, 3.3. Parang gusto nang ipamigay yung saging, everyone. Oh, ang kamatis. Uy, ang kamatis, oh, 7 lang. 7 lang. Pili daw ako ng pakwan. Ayan. Pili ako ng pakwan. Ay, yung maliit lang. O, are na. Are, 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 are. O, are, bili natin pakwan. Ang pakwan. Ang pakwan, 2 shekel. Are na malaki. Ay, may itim-itim.
Ah, may itim-itim?
Hoy, guys, ang mura-mura dito.
Ito.
May itim. Eh, ito wala. Ilan ang itim?
Itim din yan, ha?
Ilan ang itim? Dito, guys, mura dito. Tingnan nyo ang sibuyas, 3.33 lang. Mura dito. Dito sa may grocery. Dito kasi, ito yung grocery na ha. Eh, paano kung sa labas pa? So, are nga ang kukuhanin natin. Ayan. So, mura dito, everyone. Katulad nito, 12 lang to. 12 tapos 2, 4, 6. 2, 4, 6, 7 na. Pero 12 lang. Maulit naman yan. Tapos itong mga Persil ba to, Ariel? Walang price yung Ariel. Alam mo, mas madaming laman, no? Mura nga yung Ariel nila dito. Kaso magkano nga ang price niyan? O, timo, hoy. Hoy, ito oh, 8. Ito 12 R14 sa harap ng Gina sa may Call Boutique, 14. 2 for 25, pero 8 dito.
Mura talaga dito, wala silang tax eh.
Oo. Mura nga dito, no?
Doon pumunta nga kami ng Tiberias, yung 25, ay yung ano nila na bigas, 5 kilos, 25 kilos.
Oo, mura.
Bumili kami dalawang
Mas mura nga. Ito 15, pero ito dun sa atin, ano na to? 25. 25, 26 na to. Sa Wolves, anong bumili ako na to, 25 na everyone. Ay, naku po, Rudy, muntik ka nang magbagsak, everyone.
Digest.
Digestive, 8 shekel, pero ito 15 shekel na agad sa grocery. Yes, itong digestive. 15 shekel agad, o 8.5 na lamang. Tapos ito, alay, 12 lang pala. Eh. Ito, 20. 20 ito sa ano. Mahal-mahal na itong digestive. 20 shekel, 1.25 ml ang isa.
Hindi, kumuha na tayo. Asan na yung
Pero 20 shekel lang yung, 20 shekel lang.
ang isa?
Ang isang case.
Tignan mo.
Oo, 20 shekel. Ito mo, 1.125.
Oo, one.
Oo, 20 shekel.
Isang ano.
Isang case, 20.
Pero maliit man yan, hindi man yan ano. Hindi man yan to 1.5.
Oo. Oo, pero at least may okay na tong price na to.